Okey, two things, 'no, kasi minsan, eh ah torn between ano ka diyan, eh, yung pagmamahal mo sa pamilya mo or sa career mo, eh. Siyempre gusto mong makatulong in terms of, ah, siyempre 'pag sinabing offer from abroad, eh, ano 'yan pare, pera-pera 'yan, 'di ba? Maganda, magandang kontrata 'yan, eh.
Oo. Tsaka la- lapad yan, lapad, pare, lapad.
Okey. Lapad 'yan, lapad 'yan, maano 'yan, eh, ah, siyempre, ah, mag-uusap-usap yung mga ano 'yan, ah, yung pamilya, kung ano sa tingin nila at siyempre may mga adviser 'yan, okey.
<chuckles> Oo. Pare, magkano ba minimum dyan, normally?
Ngayon Sa sa Japan, sa sa Japan?
Sa, sa bigayan?
'Di ba do ah, sa bigayan 'di ba 'pag Asian import ka umaano ka ng from from to ano, from ano ba one hundred to three hundred
Thousand?
thousand. Oo, 'di ba?
Oh.
I I think nung nagsimula si Thirdy Ravena 'yan mga si una isa sa mga una nagpunta si Thirdy bago sumunod si Kiefer, eh, and then, ah, ah, itong kaibigan natin na kaibigan ko si dating player na kapitbahay ni Bong Rabs, si Mark Mañosa, nabanggit ni Bong Rabs na umaabot ng ano, eh, one M na nga si Thirdy a month, eh.
Ah, ah, ah.
That was ano, ha, ewan ko three years ago. Two years, three years ago.
Oo, lalo yung mga aban, nako, paano bigay dito? Eh, ang layo, magkano, pare, para sa, pare, sa, ah.
Oo, parang gano'n, ha, parang gano'n, ha. Ano 'yan, ah, bu ano 'yun. Okey. Ngayon babalikan natin 'to si si Rey Remogat, okey, baka torn between ano siya, eh, 'di ba, yung gano'n. Pero sa akin, ah, ah, ang gusto ko magpahinog siya ng husto. Eh, baka mamaya na ma-overwhelm siya ng offer. Alam mo naman 'yan si offer minsan nandiyan 'yan, pero minsan yung right decision mo ang kailangan diyan, eh, 'di ba? Ah, sa ano, eh, ah, kung talagang magaling na magaling ka papunta ka diyan, ay naku, darating at darating 'yan.
Hmm.
Actually kung hindi ako nagkakamali, nalipat na ba? Nalipat na yata, nag-commit na yata, eh, or ano, nag-commit na yata sa isang rival school nila sa U A A P, eh. Yun ang yun ang bali parang gano'n na, eh, parang ano eto nga tinatanong ko yung bubwit ko, eh, parang gano'n.
Oh, confirm na, pare? Aba?
So, ibig sabihin, whether confirm o hindi, bakit may kumukuha?
Oh.
Eh, di napaka medyo may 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 galing yung bata.
Pare, pare. Pare, may nabalitaan pa ako, mukhang babalasa pa raw eh. Coaching staff.
Oo, babalasa pa, oo.
Baka yun ang, baka yun ang nagti-trigger eh.
Oo, may ba oo, yun din yun din yun din, oo, ayun, yun kasama rin yun. May bala-balasahan pa 'yan 'no. Pero siyempre babalik natin yung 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 bata, ah, maganda yung pinakita niya at, ah, siyempre may playing years pa siya. Ah, al- alam mo yung iba yung dating mo na ng ano, eh, ng medyo hinog na hinog ka na baka siyempre titignan mo kung ano pa yung pupuwede mong i-improve. I'm sure may mga magagaling na adviser 'yan, mga coaches, 'di ba, na magsasabi sa kanila kung is it the right time, okey, to go there 'no. Ah, katulad si ano, si si Abando kahit papaano nagpahinog ng husto, 'di ba? Sila Thirdy Ravena kahit papaano, 'di ba?
Hmm.
Si Kiefer nga nasa P B A na nung he when he decided to go there. So, ang pagpunta kasi sa abroad pares ano, eh, parang kailangan ano, eh, ah, hindi ka naman parang local player dun, import ka, eh. 'Di ba, Asian import, eh. Parang dito nung nasa P B A tayo, may import, 'di ba? Alam mo 'di ba may import isa, dalawang laro, pinauwi.
Hmm.
At meron man ng import, talagang magaling, nagiging resident import hanggang tumanda, nandito. The likes of Bobby Parks, dito na nga na gano'n, the likes of, ah, Norman Black, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Justin Brownlee. Oh, sa sobrang gagaling, nag-click, talagang nagtatagal.
Hmm.
Eh, may mga imports naman na ano, eh, 'di ba hindi tumatapos ang conference, papalitan.
Hmm.
Dahil, ah, ang tawag ko ano, lemon, lemon import, 'di ba? So, kailangan, ah, okey pasalamat ka sa ano, pero sabi kung may offer man, pero you weigh, timbangin mo lahat ng ano mo, ng options mo na, ah, possibilities, ano pa yung pwede pang may mga mangyayari kung kung kunin ko 'to or let it go muna and, ah, magpaano, magpa magpahinog at magpasikat ng husto dito sa current, ah, tournament na aking, ah, kinabibilangan, which is the U A A P.
Oo.
Yun yung masabi ko. Pero siyempre the desi ang desisyon nasa may katawan pa rin kung anong gusto niya ano. Kasi minsan ang lumalabas diyan ang lumalabas diyan pare isang isang ano, isang anggulo, baka malipat sa iba yung offer. By the time na gusto ko na, puno na.
Ah.
May mga gano'n, eh, 'di ba?
Oo, oo.
Oo, what if, what if, mga ganyan, eh.
Hmm.
Eh, kaya titimbangin, titimbangin niya 'yan kung anong maganda sa kanya sa kanya diyan. Ah, pa ang ano ko lang naman is yung, ah, if he became become successful, good. Pero 'pag hindi na talagang siyempre alam mo naman risk lahat 'yan, eh. Puwedeng siyempre pero nandun tayo sa positive, pero pero hindi mo hindi mo didi-discount yung may baka hindi naman din mag-click, mga gano'n, 'di ba? Papaano magiging ano mo, ang dating mo. Pero siyempre, ah, nandun tayo sa magandang mangyayari, okey? Siyempre Pinoy 'yan, eh. Eh, alam mo naman tayo, pro-Pinoy tayo, okey? Hangga't hangga't, ah, saan makakarating lalo na basketball, tuwang-tuwa tayo diyan 'pag mga mga kababayan natin na na nagbibigay karangalan sa atin, eh, sa ibang bansa, eh. Yun lang, ah, yun lang masasabi ko sa kanya, okey, ah, pag-isipan niya, okey, ng maraming beses kung anong magiging desisyon niya diyan.